Okay, good morning! Check muna tayo ng sasakyan ng isang gospel car. Tatanggalin muna natin yung lock. Okay. Doon din, may lock. Okay, tatanggalin natin doon. Okay. Tapos, check natin. Angat natin yung upuan. Okay. So, ito yung ating makina. So, open pa. Ah, ikot muna tayo kasi dahil ma-check yung tubig. Uy, yung tubig natin na ano pala. So, paalala guys, pag maglagay kayo ng tubig sa radiator, kailangan siyang malamig. Kasi pag mainit po yan, kumukulo po yan. Dapat malinis na tubig ang ilagay nyo guys sa radiator. Oops. Okay. So, ready dyan. So, na-check na natin kahapon yung oil. Okay naman. So, yan lang. Nilagyan lang natin ng tubig yung radiator. Okay, thank you guys.